Hello guys, nandito kami sa aming aming ano,
Lute.
Rest house.
House. Sana all.
mag-ihaw kami ng isda.
Teka lang, Jay, hindi pa nakatali yan. Mahulog ka.
Huwag ka muna excited ko.
Kung mataas tong ano na to, kulang talaga ng kahoy yan. One, two, three. Tatlo kahoy lang kailangan. Poste. Para hindi siya mainit. Para diretso yung hangin. Sa sunod, magdala na ako. Para may angat na to.
Paibaba, ibaba mo nga muna yun, yung apoy. Wala yung nakalimutan ko yun yung pang ano, sipit ng
Pwede na pa?
hindi pa tapos yan.
Hindi pa man nakatali sa kabila.
Mamaya yan, sa baba ka pa babagsak niyan.
Bagsak ka.
Nawala sa isip ko yung sipit. Sipitan ng ano, isda. Kaya sabi ko kanina parang may kulang.
Ito, kutsilyo. Buti nga, dala na ako ng kutsilyo.
Hmm, nagdala rin ata ako ng kutsilyo dyan eh.
Wala.
Pwede na pa?
Meron, tsaka sangkalan.
Pa, pwede na?
Ah, sige, pwede na. Ibaba natin ng konti na. Kasi mataas. Ah.
Maghiwa ka mamaya ng sibuyas pa, no? Ay, sibuyas, kalamansi. Sausawan.
Nung nandito ako, may pusa dito umakyat eh. Sa taas.
Hindi naman yung pusa niya.
Nakalisin mo yung kamay mo dyan ah. Ay, damit.
Okay.
Aakyat yung pusa niya. Taas pala ito eh.
Saan? Dito sa ano?
Bubong.
Saan galing yung pusa?
Dito sa kabila.
Mamaya mo na ibaba yan pa. Wala pa naman. Mas lalong malinsangan.
Asa man sibuyas nimo?
Diyan sa may saging saba pa. Ay, walang sibuyas. Kalamansi lang.
Ah, kalamansi.
Hala, sili. Hindi ako nakaano. Sarap sana yan. Sawsaw, sawsawan na may ano, manghang.
Manguha ako mamaya ng tae ng kalabaw.
Ha?
Tae ng kalabaw.
<laughs>
Ay baka. Pang pun, gawin kong punla. Punlaan.
Punla o fertilizer? Fertilizer.
Pwede ito. Hindi yan. Ito, lagyan ko ng ano. Punla. Sa talong ang binigay ni Vernon.
Ay, hindi mo pa natanim yan.
Diba? Buhay na lahat yung ano. Tumubo na lahat ng ubi.
Hi guys, tingnan niyo po si Mama, nagluluto po siya ng tilapia at saka po chicken.
<laughs> Chicken ba dahil ito?
Hindi ko alam eh. Basta nagluluto lang. Ayan po, pinapawisan na po siya oh. Kakaluto.
At ito na guys, malapit nang maluto nga ang aming ulam.
Ulam!
Ang paborito ni Jacob.
Tingnan niyo po yung mga tanim namin. Ito si Papa ko po nagdidilig.
Di kaya yan mamatay, tanghaling tapat. <laughs>
Hindi yan. Bakit pag umulan, di ba?
Ano pa kami?
O, tanghali. Inulan. Buhay pa rin sila.
Diba?
Ito po siya guys, oh. Yan.
Ayos ah.
Nga si Papa.
Awis, init, di, init, di.
<laughs>
Bilin ito natin ko ano. Uling.
Ayan na. Binabaliktad na ni Mama. Tinutusok niya pa. Diyos, Marusip.
Init din ah. Hmm?
Ito kasi iinom naman ako ng tubig.
Ano kang tubig?
Hello guys!
Nag-ihaw si birthday. Si birthday girl. Birthday girl, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Tamtaman.
Maligayang bati.
Mm-mm.
Maligayang bati.
Mm-mm.
Maligaya, maligaya. Maligaya yan siya.
<laughs> Happy birthday, birthday girl.
Kahit walang pera.